Hello guys, kamusta po kayong lahat? So, biyahe na naman tayo. Papasok ng trabaho. So, tuwing nakasakay ako ng service namin papuntang sa trabaho, hindi ko talaga maiwasan na mapaisip yung Pilipinas. Lalo na yung nagbakasyon ako, maalala ko talaga yung mga banding-banding ng family, mga kasiyahan tuwing nagbabakasyon. Kaya pakinggan nyo to guys yung kaganapan nung nagbakasyon ako sa Pilipinas habang nagbibiyahe tayo. Inaantay lang namin yung driver. So yun guys, pakinggan nyo lang yung mga kaganapan nung nagbakasyon ako. So ayan guys, dito na tayo sa loob ng sasakyan.
Akala ko'y di
Barog diha sa may abot daga oy kay pa.
muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla dumating sa buhay ko.
Pahiko-hiko man ang atong daga day.
Di kailangan kadadala sa sikip. Saan ka ba nanggaling? Bakit ngayon lang? Okay tagal kita hinanap, okay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal.
Kay aron ba aron? Sa man atong daga nga nagpahiyo-hiyo man.
Pangako hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. Di kailangan magpanggap, walang kailangan baguhin, sadyang ginawa para sa isa't isa. Di kailangan magmadali, buti na lang di pinilit. Alam ko naman na ikaw ay darating. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangako hindi ka iiwanan at hindi pababayaan. O ano ang nadarama? O ito ako ngayon, iyo, iyo. Bago ka naalala, ko, malaman mo.
Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangako hindi ka iiwanan at hindi pababayaan. O anong saya ang nadarama, o anong saya ang nadarama. Akala ko'y di pa handa, muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Sa buhay ko, pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais ko malaman, bakit ngayon ka lang dumating?
Duwit bitaw. Duwit bitaw kanta na diha.
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Bubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Atong apo, ilang taro, nagkakara sa bila, ilang uli.
Thank you, thank you. Happy birthday, advance.
Oh,
Ay, ay.
24 hours
Mutalaw man atong manok bay ay.
Ang puso ko.
Kusog ra ba hagit? Talo dito.
Sa piling ko'y lumuha ka na, nasaktan lamang kita.
Tindog ya.
Hindi
Hoy! Tindog pa na.
na sana iniwan ka, iniwan ka nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na.
Ah, oo, patawad, pinatawad na daw. Ah! Manok diya.
Nahiya pa.
Nahiya pa.
Pero suga.
Nahiya pa sa kaulaw ay.
Mao di kay may suka man.
Aking patawaran.
Hey! Manghura na na, mamanghura na.
Lagi mo raw akong hinahanap, di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako.
Barang mabinlan day. Day, barang mabinlan day. Magpiti ni sunod semana.
Oh, nanghihinayang ang puso ko, pilit ko'y lumuha ka na, nasaktan lamang kita.
Day, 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 magpiti sunod buwan ani day.
Hindi na sana iniwan pa, iniwan ka nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na.
Ay, nagluhod-luhod na day.
Tinuod jud kay luhod sila. Tinuod. Mao na luhod nang ilang style.
Ah, day, luhod-luhod na day.
Nanghihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka na, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan ka nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y malamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan ka nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na.
Ano day, luhod na day.